Marami sa ating mga minamahal na nakatatanda, mga nanay, tatay, tiyo, tita, at maging tayo rin balang araw, ay dumaraan sa iba't ibang hamon sa kalusugan habang lumilipas ang panahon. Madalas naririnig natin, "Ang bilis ko mapagod. Hindi na ganun kabilis ang panunaw ko. Oy, ano nga ulit pangalan mo?" Sabay tawa pero may kurot sa puso. Ang totoo, habang tumatanda, natural na bumabagal ang metabolismo, humihina ang resistensya at mas nagiging sensitibo ang katawan. Pero, alam mo ba, may mga simpleng prutas o prutas na kayang tumulong para bumagal ang pagtanda ng katawan, gumanda ang takbo ng isipan, at humaba pa ang buhay. Ngayong araw, tatalakayin natin ang sampung underrated na prutas na dapat kainin ng mga senior para manatiling malakas, masigla, at masaya ang pamumuhay. Hindi ito basta listahan. Ipapaliwanag natin ang bawat isa. Bakit ito importante? Anong parte ng katawan ang naaapektuhan? At paano ito isasama sa araw-araw na pagkain? Simulan natin sa una. Ikauna, Chico, natural energy at mood booster. Ang chico ay hindi lang matamis, ito'y likas na mataas sa glucose at fructose na nagbibigay ng natural energy, perpekto sa mga madaling mapagod. May iron para sa dugo. May vitamin A para sa mata, nakakatulong sa hormone balance, panlaban sa lungkot at depression payo. Kainin ito sa hapon bilang healthy na merienda. Masarap din ito gawing smoothie na may gatas o oats. Halimbawa na lang si Lola Lina, animnapu't walong anyos, dating guro na mahilig sa hardin at kwentuhan, pero napapansin niyang madalas siyang matamlay at wala sa mood. Simula nang isama ni Lola Lina ang Chico bilang hapon na merienda habang nagpapahinga sa terrace, napansin ng mga apo niya na mas masigla siyang ngumiti at magkwento ng mga kwento noong panahon ng martial law. Ang Chico, sa kanyang malambot na laman at likas na tamis, ay may mataas na glucose at fructose na nagbibigay ng natural na enerhiya. Isa rin ito sa prutas na mayaman sa iron, mainam para sa dugo, kaya't nakakatulong ito sa mga lola't lolo na anemic o madaling mapagod. Bukod pa roon, may taglay itong vitamin A para sa mata at nakakabalanse ng hormones kaya mainam rin laban sa depresyon.
Para kay Lola Lina, ang chiko ay hindi lang pagkain, isa itong paalala na bawat araw ay may matamis na bahagi kahit sa pagtanda. Ikalawa, pinya, anti-inflammatory at panunaw support. Kilala ang pinya sa enzyme nitong bromelain, isang natural na pangtunaw at panlaban sa pamamaga ng kasukasuan. Maganda sa arthritis at pananakit ng tuhod, tumutulong sa panunaw mayaman sa vitamin C para sa resistensya payo. Kainin bago kumain para mapaganda ang digestion. Iwas sa canned pineapple, piliin ang sariwa. Halimbawa na lang si Mang Carding, pitumpu't dalawang anyos, dating karpintero na matagal nang iniinda ang pananakit ng tuhod dahil sa arthritis. Araw-araw bago kumain, hinihiwa ni Mang Carding ang kalahating pinya at nilalagay sa platitong kahoy na minana pa niya sa ama. Simula noon, unti-unting gumaan ang kanyang pakiramdam tuwing yumuyuko o naglalakad. Ang bromelain sa pinya ay isang natural na enzyme na tumutulong sa panunaw at nakakabawas sa pamamaga. Dahil dito, ang mga kasukasuan ni Mang Carding ay hindi na kasing saklap tuwing umaga. Mayaman din ito sa vitamin C na panlaban sa sipon at nagbibigay resistensya, lalo na ngayong panahon ng pabago-bagong panahon. Hindi lang ito masarap, ito'y gamot na galing sa kalikasan. Ikatatlo, melon, cantaloupe. Pampalamig at hydration. Para sa mga senior na hirap uminom ng maraming tubig, ang melon ay sagot. Siyamnapung porsyento na tubig content, panlaban sa dehydration, may potassium para sa puso, magaan sa tiyan payo. Gawing pangagahan o pang-snack. Pwede ring haluan ng konting honey kung medyo mapakla. Halimbawa na lang si Nanay Faye, pitumpung anyos, masugid na mangangaroling nung bata pa. Pero ngayon, palaging tinatamad uminom ng tubig. Sa mainit na hapon, si Nanay Faye ay may laging handang mangkok ng malamig na melon. Wala siyang gana sa plain water, pero kapag melon ang inihain, hindi siya makatanggi. Dahil ang melon ay may siyamnapung porsyento na tubig content, natural itong panlaban sa dehydration na madalas hindi nararamdaman agad ang mga matatanda. Bukod sa hydration, may taglay din itong potasyo na nagpapalakas ng puso. Magaan din ito sa tiyan, kaya perfect itong snack kapag mainit ang panahon.
Para kay Nanay Faye, ang melon ay parang summer nung kabataan niya. Pampalamig ng katawan at alaala. Ikaapat, bayabas, guava. Immune system at sugat healing. Hindi lang pampalakas, ang bayabas ay may antibacterial properties. May vitamin C na mas mataas pa kaysa sa orange panglaban sa ubo at sipon, nakakatulong sa paghilom ng sugat payo. Kumain ng sariwang bayabas, yung may buto para sa fiber. Pwede ring gawing tsaa ang dahon nito. Halimbawa na lang si Lolo Peping, pitumpu't limang anyos, dating boksingero na may mga pilat at sugat pa rin sa katawan at madaling kapitan ng ubot sipon. Isang araw, niregaluhan siya ng pamangkin niya ng basket ng sariwang bayabas. Imbis na isang tabi, ginawang parte ng kanyang diet at laking gulat niya sa resulta. Mas bihira na siyang magkatrangkaso at mas mabilis humilom ang mga galos niya mula sa pagkakabangga sa silya. Ang bayabas ay may vitamin C na mas mataas pa kaysa sa orange. Bukod sa immune system booster, may antibacterial properties rin ito. Ginagawa rin niyang tsaa ang dahon ng bayabas kapag sumasakit ang tiyan niya. Para kay Lolo Peping, ang bayabas ay parang matagal ng kaibigan, palaging nariyan para tumulong, tahimik pero epektibo. Ikalima, duhat, blood sugar at memorya underrated pero napakabisa. Ang duhat ay mainam sa mga may diabetes. Nakakatulong mag-regulate ng blood sugar, may anthocyanins para sa utak, panlaban sa oxidative stress. Payo, kainin bilang snack dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Pwede ring ihalo sa yogurt o smoothie. Halimbawa na lang si Lola Sally, animnapu't siyam na anyos, retired tindera ng kakanin, may type two diabetes at makakalimutin na rin sa mga pangalan. Tuwing tag-init, naghahanap si Lola Sally ng duhat sa palengke. Yung sariwang-sariwa at malalim ang kulay. Hinahalo niya ito sa malamig na yogurt o nilalagay sa platitong may kaunting asin. Simula nang gawin niyang regular ito, naging mas balance ang blood sugar niya. Ang duhat ay may natural na sangkap na tumutulong mag-regulate ng glukosa. Mayroon din itong anthocyanins, isang antioxidant na nagpapalakas ng utak at memorya. Para kay Lola Sally, ang duhat ay hindi lang pampasarap, ito'y tagapagtanggol ng kanyang alaala. Ikaanim, suha, pomelo.
Pampababa ng kolesterol. Ang suha ay may taglay na flavonoids at fiber na tumutulong sa puso. Binabalanse ang kolesterol, nakakapagpababa ng high blood pressure, may vitamin B na good for energy. Payo, kainin sa gabi bilang pampalinis ng tiyan. Siguraduhin walang gamot na makokontra rito, halong statins. Halimbawa, si Aling Nena, isang anim na put anim na anyos na lola na may maintenance para sa high blood pressure. Bago siya natutong kumain ng suha, laging nangingitim ang pakiramdam niya tuwing hapon. Pero simula nang gawing routine ang pagkain ng kalahating suha bago matulog, napansin niyang hindi na siya hinihingal habang naglalakad. Ang suha ay may taglay na flavonoids at fiber na parehong makakatulong sa pagbawas ng bad cholesterol. May vitamin B din ito para sa natural na enerhiya at sa tamang sirkulasyon ng dugo. Para kay Aling Nena, ang bawat hiwa ng suha ay parang mahinahong paalala na kahit may edad na, pwedeng bumaba ang tensyon, literal at emosyonal. Ikapito, avocado, healthy fats at brain function. Maraming natatakot sa fat content ng avocado, pero ito ang good kind. Pampababa ng blood pressure, tumutulong sa focus at memorya, may omega nine fatty acids na good for the heart. Payo, kainin sa tinapay o gawing smoothie na may gatas at saging. Halimbawa, si Mang Lando, pitumpu't isang anyos, dating jeepney driver na ngayon ay madalas makalimot kung saan niya nilalagay ang salamin niya. Dati takot si Mang Lando sa avocado dahil sa dami ng fat nito. Pero nang ipaliwanag ng doktor niya na ito'y good fats, sinimulan niyang gawing almusal ang tinapay na may durog na avocado. Simula noon, unti-unting luminaw ang kanyang memorya at mas alerto na siya sa mga kwento ng mga apo niya. Ang avocado ay may omega siyam na fatty acids na tumutulong sa brain health at nagpapababa rin ng blood pressure. Para sa kanya, ito'y parang langis ng makina, pinapadulas at pinapaganda ang takbo ng utak at katawan. Ikawalo, kiwano, horned melon, cell regeneration, rare man. Pero kapag nakita sa palengke, subukang tikman. Rich in antioxidants, may vitamin E para sa balat. Tumutulong sa cell repair, panlaban sa aging payo, hiwain at kainin ang loob kasama ang buto. Swak ito sa umaga para sa cellular regeneration. Halimbawa, si Lola Marita, anim na put siyam na anyos, na dati iniisip na huli na ang lahat para sa anti-aging o pagpapakinis ng balat. Isang beses, napadaan siya sa organic market at nakita ang isang prutas na mukhang alien, kiwano.
Sa una'y nag-alinlangan siya, pero nang subukan niya ito, naging habit na ito tuwing umaga. Ang kiwano ay mayaman sa antioxidants at vitamin E na parehong tumutulong sa pag-repair ng mga cell. Hindi lang ito pampaganda ng balat, ito rin ay panlaban sa aging sa loob at labas ng katawan. Para kay Lola Marita, ang kiwano ay simbolo ng lakas ng loob na kahit hindi pamilyar, pwedeng maging susi sa bagong sigla. Ikasiyam, dragon fruit. Pampalakas ng bituka at laban sa constipation. May prebiotics ito na tumutulong sa gut health, mainam para sa seniors na laging bloated. May fiber at magnesium, tumutulong sa bowel movement. Pampaganda ng balat din payo. Kainin tatlong beses sa isang linggo bago matulog o kapag gutom sa hapon. Halimbawa, si Tatay Ben, pitumpu't tatlong anyos, na ilang taon ng hirap sa pagdumi at laging bloated tuwing gabi. Ang dragon fruit sa kanyang matingkad na kulay at kakaibang itsura ay naging kasangga ni Tatay Ben tuwing gabi. Kalahating prutas lang bago matulog at kinabukasan ay regular ang kanyang pagdumi. Ang dragon fruit ay may prebiotics, magnesium at fiber. Lahat ng sangkap na kailangang-kailangan ng isang senior na nagnanais ng maayos na tiyan. Hindi lang niya naramdaman ang ginhawa sa tiyan, kundi napansin rin ng mga anak niya na mas gumanda ang balat niya. Para kay Tatay Ben, ito'y parang prutas ng bagong simula. Mas malusog, mas magaan, mas masaya. Ikasampo, kamyas, natural detox at liver support. Hindi pang sinigang lang, ang kamyas ay panlinis ng katawan. May natural detoxifying agents. Maganda sa liver function, panlinis ng dugo at ihi payo. Gawing juice, konti lang, o ilaga sa tubig at inumin bilang tsaa. Si Aling Bising, pitumpu't apat na anyos, na dati laging matamlay at naninilaw ang mata, palatandaan ng pagod na atay. Nung una, ginagamit lang ni Aling Bising ang kamyas sa sinigang. Pero nang matutunan niyang pwede pala itong gawing tsaa o juice, sinubukan niya ito tuwing umaga. Makalipas ang ilang linggo, hindi lang gumaan ang pakiramdam niya. Mas luminaw rin ang kutis niya at nawala ang laging panlalambot. Ang kamyas ay may natural na detoxifying agents na tumutulong sa liver function at naglilinis ng dugo't ihi.
Para kay Aling Bising, ang maasim na prutas na ito ay naging simbolo ng linis, hindi lang sa katawan, kundi sa bagong panimula ng kanyang pagtanda. Sa simpleng pagkain ng tamang prutas araw-araw, pwedeng baguhin ang takbo ng kalusugan, unti-unti, araw-araw, paunti-unti, pero tiyak. Ang mga prutas ay hindi lang pampatamis sa araw, kundi pampahaba rin ng buhay. Kung may kakilala kang kailangan nito, isang magulang, tiyuhin, tiyahin, kapitbahay, i-share mo na ang video na ito. Dahil sa huli, ang kalusugan ay yaman at ang kaalaman ay tulay sa ginhawa. Ito ang GinhawaTips para sa buhay na mahaba, masaya at malusog.